Samantala, dahil pa rin sa pananalasa ng Bagyong Ruby sa bansa, nakaalerto ngayon ang Manila Electric Company o MERALCO sa posibleng pagkakaantala ng serbisyo ng kuryente sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa MERALCO, normal pa rin ang kanilang serbisyo, ngunit nakahanda sila sa pagresponde kung sakaling mapinsala ang serbisyo nito. Pinaghahanda rin ng mga consumer ng MERALCO sa posibilidad na pagpatay ng linya ng kuryente. Samantala, personal daw na binabantayan ni Pangulong Benigno Aquino the third ang pananalasa ng Bagyong Ruby sa bansa. Ayon kay Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte, personal na tumatanggap ang Pangulo ng mga ulat mula sa opisyal ng iba't ibang ahensya na nangunguna sa pagmamonitor ng pananalasa ng Bagyong Ruby. Ayon pa kay Valte, personal din na naglalabas ang opisina ng Presidente ng Field Bulletin para sa mga hakbangin ng pamahalaan para mabigyan ng katugunan ang mga pangailangan ng mga apektado ng naturang bagyo. Matatandaan na pinuntahan ni Pangulong Aquino ng personal ang ilang ahensya kabilang ang rescue operations, relief operations at pagpapanatiling buhay ng linya ng komunikasyon sa mga lugar na dinadaanan ng Bagyong Ruby.
Ah, wala pa ho tayong nagiging advice. Ang, pat- ang patuloy ho ang Pangulo sa pagbabantay at sa pagmomonitor. Ang concern nga po niya ay yung mga lugar na dadaanan pa nitong bagyo at yung mga pangangailangan ng mga lugar na dinaanan na.